guys luto tablet sa manok sinog manok guys sinog ba dahi gibutan guys eh. kanya layo hang isa hang pagkakang ko si saming oil yan mix gamay muna ipahay dari arni kolor color kon ba Murat kon inasal yan kay na ay kuan, farewell party sa mga hapon karong adlaw mo nang di o kita nako pero ni Jyoti ko kay akong gitabangan akong ante sa pagluto luto na ng manok nagama pagkuog kuan donut o chicken ang buhat karong donut mo diha pero donut twisted donut o kuan chicken cake yung na ibuhat karong Kari po, isa mo na spice. Burn spice, may handa na morong adlawa para farewell party. <tik> Kani, satu yung nga teh? Sirasi sushi. Sirasi sushi. Sirasi sushi. Oh, guys, sapit na malutog akong sinugbang manok. Kunti na lang. At matitikman na malasang malasa to guys. Kay cover night na ako nagibabad. Di marinit na ko. Cover night. Cusing juicy. Pampalasa. Ayan. Nindot kayo. Lami, ke Ayu! Ah, suka.